Ito ang naging reaksyon ni Meme Vice matapos ang special mention ni Kimmy kay Paulo Avelino sa naganap na big event sa Taiwan. Maraming naantig at kinilig. Hindi lang kasi si Kimmy ang dahilan kung bakit nakuha niya ang parangal na ito. Malaking bahagi din si Paulo, kaya hindi kami nakalimot. Kaya hindi nakalimot. Walang Juliana kung walang Victor. Sila ang lalong nagpaganda sa teleserye na ito. Malaki ang ambag ng bawat isa. Ang daming kinilig at grabe din ang gigil sa palabas na ito. Diyan nagsimula ang KimPau. Nakita ang napakagandang chemistry kaya nasundan pa ng maraming proyekto. Hindi rin naman kasi kataka-taka na mag-boom ang love team. Ang mga mabubuting tao ang inilalaan ni Lord. Ito nga ang ilang komento ng fans. Thank you, Kimmy. Ayos na ayos ang pagpapasalamat mo sa lahat ng mga tunay na nagmamahal sa iyo. Lahat ng mga taong nariyan para sa iyo, especially si asawa mo na si Paulo. Ituloy mo lang yan, Kimmy. Napansin din naman na ang dami mong napapangiti dyan sa Taiwan. Ang dami rin ang nakikipicture sa'yo. Napakaganda mo at very elegant. Superstar nga ang bansag sa iyo. Kahit hindi ikaw ang napili, panalong panalo ka naman sa bago mong title dyan sa Taiwan. At syempre, winner ka sa puso namin.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.